Ano yung possible reason sa pagtigas or paglagutok ng ating shifter if nire-remove natin siya sa park? Okay, uh, commonly it happen if tayo ay nakapark sa mga inclined na kalsada. Pwedeng pababa yan or pataas. Ang nangyayari kasi dyan, yung bigat ng ating sasakyan ay sinasalo ng ating parking pole. Yung parking pole, parang hook yan na naka-engage sa gear, no? So once na nilagay natin sa park, mag-i-engage siyang parking pole na yan. Now, pag yung parking pole ang sumasalo ng bigat ng sasakyan para hindi mag-move forward or backward, there's a tendency na tumigas or lumagutok ang ating shifter. Okay, well, ang possible issue dyan, pwedeng hindi tama yung procedure natin ng pag-park or yung ating handbrake ay hindi na ganong kaganda yung kanyang pagpapahinto sa ating sasakyan. Okay, so ang pinaka-idea dyan, uh, i-check ninyo yung inyong handbrake kung maganda ba o hindi ba siya tumatak, hindi ba umaandar ang ating sasakyan pag naka-engage siya. Kasi may tendency yan na lumuluwag din yan na kahit nakaangat ng todo, eh umaabante pa rin yung ating sasakyan. Now, kung sabihin na natin, sige, masyadong steep talaga yung kalsada, no? Ano yung posible nyong gawin para hindi nyo pa rin to ma-experience? So, ito yung isang procedure mga paps, no? Ito, itong procedure na to, kung may problema ang inyong handbrake. Or kung baga, yung handbrake ninyo, may times na umaandar pa rin yung sasakyan kahit naka-engage siya or kahit nakatodong angat siya. So, ito, halimbawa, for example mga paps, ha, naka-drive tayo. Okay, naka-drive tayo. Nakaapak yung paa ko sa brake. Okay. Now, ano yung pwede nyong gawin dyan, ano? First step dyan, ilagay nyo muna siya sa, okay, iba, ibaba ko yung ano muna, ha. Okay, ayan, ulitin ko, ha. Nandito tayo sa, naka-drive tayo, nakaapak yung paa ko sa brake. Okay, unang step dyan, ilagay muna natin siya sa neutral. Okay, pangalawang step, iangat natin tong handbrake. Okay, pag secure na yung ating handbrake, iangat natin yung ating paa sa ating brake pedal. Now, siguraduhin natin na hindi nagmo-move yung ating sasakyan. Hindi siya nagmo-move forward or backward. Now, kung na-sure na natin na hindi siya nagmo-move, i-press natin ulit yung brake. Okay? Tsaka natin siya ilagay sa park. Okay? So, ganun lang mga paps yung procedure. Then yun, tanggalin na natin yung ating foot brake. So, sa ganyang procedure, there's a low possibility na maka-experience kayo ng paglagutok or paghigpit ng ating park dito sa may shifter. Okay, so yun, kung nagustuhan niyo yung video, paki-like na lang paps, no? Ito, itong recommendation ko na to mga paps, if nakapark talaga kayo sa mga inclined na location, ha. Kung sakali naman na nasa pantay kayo, wala namang problema kahit from drive Okay? Dalhin nyo kaagad dyan sa park. I-handbrake ninyo, tanggalin nyo yung foot, foot brake ninyo dyan. Okay lang yan, walang problema yan. Pero yung, yung procedure na sinabi ko kanina, ideal yon kung naka-park kayo sa mga inclined na location para hindi rin mabali yung inyong parking pole. Kung nagustuhan nyo yung video, paki-like and you can share this video, especially sa mga new driver, no, na yun, nakaka-experience nung ganong scenario. Salamat sa panonood. Keep safe mga paps.